Hello mga kalodi. Pawis tayo. Mga ilang araw din ako hindi na nakapapawis. Lakad-lakad. Ganda yung daanan ko dito mga kalodi oh. Kuwan ito, tahimik na lugar to mga kalodi. Pero hindi naman delikado dito, safety dito sa amin. Akyatan. Haha. Maganda kahit maglalakad ka lang basta naka-jacket ka. Sigurado akong papawisan ka mga kalodi. Oh. Laging ulan dito sa amin mga kalodi, kaya yung mga kalsada namin dito may mga tubig-tubig. Kumbaga lubak-lubak. Yan. Grabing kakahuyan dito sa amin mga kalodi. Magubat. Ganda oh. Yan, pakyat yan, puro ano yan. Kakahuyan. Dito naman sa kabila, medyo bangin, matarik. Ah, hindi naman ganong matarik. Tamang-tama lang. Medyo maputik dito mga kalodi yung ibang portion. May mga tubig pa. Araw-araw kasi umulan sa amin ngayon mga kalodi. May low pressure ata. Ito yung mga sekreto ng ano, pag may mataas yung cholesterol mo, mataas yung dugo mo, ito yung maganda. Maglakad-lakad ka lang, okay na. Basta naka-jacket. Itong jacket ko mga kalodi, mga vintage na to. Pangpapawis lang naman. Ah. Dito medyo malubak dito sa daanan ko. Oh, mga kalodi, may tubig-tubig. Ano, tubig. Eh.
Ito mga kalodi. Lagi ko namang dinadaanan ito. Na-i-vlog ko na rin ito. Mamaya aakyat ako doon sa isang ano namin mga kalodi. Babalik na ako. Maputik.